Uy, magandang hapon, magandang araw sa lahat, no? Welcome sa isang bagong edisyon ng Paul3121 TV. At ngayon, ipapakita ko sa inyo yung basic, no? Yung basic na karunungan sa medalya na to. Ayan. Tawag dito ay medalyon ng Kumbate Espiritual or ng Infinito Diyos. Yun yung kilala siyang pangalan na ginagamit sa kanya. Pero, ito kasi, iba-iba kasi ang variations ng mga kwento niya eh, ng medalyon. Bakit minsan ito nakahubad siya? Bakit minsan yung maliit, meron damit? Bakit minsan nasa labas siya, yung tinatawag din ng release? Bakit yung iba, nasa labas na siya totally, yung wala na talagang laman? Iba-iba siya. Ang iniisip kasi nila, ito yung magaling, ito yung magaling. Hindi po. Lahat po yan magaling basta alam kung paano pinapatakbo. So, ang medalyon ng Kumbate Espiritual ay isang testamento ng habulan kung saan ang huling creation ng Infinito Diyos, which is si Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, na 22, 23, 24 na created doon sa 24 ancianos ng Infinito Diyos, eh nagbibinyag kasi ang akala nila sila ang nauna. Pero hindi nila alam, may mas nauna pa sa kanila, yung triangle na nasa ibabaw. Yan, siya yon. Ngayon, sa habulan, nagbibinyag yung tatlong persona ng Santissima Trinidad sa mga gustong makapasok sa kanilang konsistoryo o yung kanilang domain, yung kanilang kaharian. So, nung nakita nila sa gitna ng tubig ang isang mata na may pakpak, nakita nila na may nauna pa sa kanila to create. Hinabol nila ngayon yun. At nung nakapunta sila sa pinaka gitna ng pusod sa kapusod ng karagatan, itong matang to ay nabiyak, nagkabiyak-biyak, at naging tatlong malalaking isda na tinatawag nga na Aram, Akdam, Aksadam. At ito ay bumaba sa kailaliman ng tubig. At yung tatlong malalaking isda na yun ay naging tatlong trono na kung saan nakalagay ang tatlong pangalan ng Santissima Trinidad. Ngayon, kung titignan natin, kung aanalisahin natin, yung tatlong isda from isang mata na naging tatlong isda, yun yung infinito. Ngayon, dun sa kwento, iniisip kasi nila ito nasa gitna, yung Infinito Diyos. Ito siya. Pero kung titignan natin at aanalisahin natin mabuti yung kwento niya dun sa pagkakabigay-bigay ng timeline, ang Infinito Diyos ay yung nasa ibabaw. Yan.
So, meron pa silang isang nakitang matanda nung nakaupo na sila doon sa ilalim ng tubig at nakita nila yung matanda na to at iyon ang kanilang sinundan para binyagan. Kasi nag-power up sila eh, nung umupo sila ron sa tatlong bato na trono. Ngayon, nung hinabol nila yon, yung anak, yung kapangyarihan ng anak, kung mapapansin nyo, siya na lang yung humahabol at yung ama ang nagbibigay ng instruction sa kanya. Gets? Nakukuha niyo yung kwento? Ganon siya tumatakbo yung kwento niya. So, itong medalyon na to ay nahahati sa mga orasyones at dun sa kung paano yung outline ng medalyon na nasa loob ng bato. Yan. Kasi may, di ba sabi ko nga kanina, iba-iba siya. Iba-iba ng testamento. Kasi compacted testamento ang medalyon eh. Yan. So, etong HAH at itong nasa baba niya, yan yung 24 na espiritu na pwedeng i-incorporate yung 24 ng ama, 24 ng anak, or yung 24 na nakapalibot sa Infinito Diyos. Ngayon, nagagamit yung panalangin na yon, yung mga orasyon na yon, para maging bakod or depensa. May nakausap ako dati na taga Laguna na ang sabi niya sa akin, hindi na siya umalis sa ibang gamit. Nag-focus na lang siya dun sa 24. So sabi ko, eh, kuya, di ba masyado mahaba yun? Pag nakatagalan daw na lagi mo nang ginagamit siya, parang naigsi pag binabanggit siya, mabilis niya na lang nababanggit yung 24 kasama yung susi niya. So, eto namang dalawang to, yung tinatawag natin na dalawang nangangalaga sa litid ng lupa, nasa baba nila yung orasyon na ginamit dun sa habulan, yung sa labanan, yung PB at yung MB. So, si PB yung ginagamit para panlaban. So, siya yung panudla. Yung MB naman, yun naman ang ginagamit para magpahupa. Minsan, sa ibang nakita ko na testamento, yung MB ginagamit nila para maging panamauli. Yung panamauli, yun yung parang bumalik ka sa ulirat or sa wisyo kung tinamaan ka nung salita na ginagamit sa testamentong to. Meron akong isang pasyente noon na nakulam siya. Tapos, kumbate espiritual, ang ginamit ko na gamit ay yung PB. So, nung bumagsak siya, siguro mga 3 minutes, 4 minutes na wala ng malay. Yung MB ang ginamit para iihip sa ulo para bumalik siya sa ulirat. Yun. Yun yung isa sa mga gamit nito. Meron pang salita na nasa gilid nito, yung itong NH, yan, yung nasa ibabaw. Yan naman ang ginagamit para mag-pierce through, para lumusot Yung ibinabatong salita na tudla dun sa taong hindi talaban. Yun, isa yun sa kakayahan niya. May mga iba pa siyang kapangyarihan like pagpasok ng tawag dito, pagpapapasok ng kapangyarihan sa salita, yung NH. Meron din dito na nakalagay na ME. Yun din, ano rin yun eh, offense, combat magic. Yun, para siyang combat magic yung ME. Minsan ME, minsan EM. Yun. Meron din dito na isa pang pang-combat magic, yung CVB. Yan, to yun, CVB. Yan, yung nasa loob ng bato. Si Coveritatis. So, si Coveritatis, yan naman yung panlaban nung nasa loob ng bato. Yan. Tapos, gumanti siya. Gumanti yung nasa labas, yung Diyos Anak. Yan. Gumanti siya, bumanggit siya ng EH para suling-sulingin yung kalaban. May mga orasyon din dito sa loob, like yung SHM na ginagamit para panliwas, para hindi ka makita, para hindi ka mapansin ng tao na kalaban mo. Kung titignan natin, ang medalyon ng Infinito Diyos, kung aaralin natin, is hindi lang basta kwentong magical. Hindi lang siya basta kwentong, parang fantasy kasi yung kwento niya, di ba? Pero tinuturo kasi sa atin ng kasaysayan ng langit, kapangyarihan laban sa kasamaan, kung saan natin maaaring i-apply sa buhay natin, sa pang-araw-araw, yung mga salita na yun para mag-benefit tayo. Siyempre, kailangan naintindihan natin kung paano nagpa-process, kung paano umaandar yung operation niya. Kailangan natin ng pondo, kailangan natin ng poder, kailangan natin ng pagdidibusyon na nakapaloob dun sa loob ng medalyon, dun sa buong kwento ng testamento niya. Yan. So, dun nasa baba, yung LM, yun yung pangalan ng entity na nasa loob ng bato, ng Deosis. Ayan, ito siya. Ayan. Tapos meron din yan nakalagay dito, sa mga traditional medals, hindi nila sinasama. Ayan. Gaya nito, ayan, sinaunang medalyon siya. Ayan. Ito, hindi nila walang nakalagay na salita yung HPN. Pero sa mga matatandang nag-iingat nito, especially sa Batangas or sa Cavite, gumagamit sila nung HPN. Ginagamit yun para sa ano eh, pagkalalaki, pangbarakuhan, ika nga nila. Yan. Tapos, yung nasa likod, ito yung isa sa mga gustong part ko. Ito yung mga gusto ko sa part ng medalyon ng Infinito. Yung nasa likod niya. Kasi itong Santissima Trinidad na to, yung pagkakaisa ng kapangyarihan nila sa konsistoryo, merong salita dyan na Edius, Gidius, Didius. So, yun ang isa sa mga lagi kong ginagamit na salita para sa kaligtasan. Every day, every time na bumabiyahe ko, lumalayo ako, binabanggit ko yun pag umaalis ako. Para ligtas ako pupunta sa pupuntahan, ligtas din ako makakabalik sa pupunta, sa pauwi ako.
So, itong nakikita nyo naman na apat na yan, yan yung parang pinakabakod, yung four evangelists na tinatawag. So, yung cuatro evangelistas. Sa LNK version, inadapt natin yan para ma-incorporate sa apat na nilalang na buhay. So, may mga orasyon din sila na compatible para dito. Usually, itong mga ganitong klase ng apat na nilalang na buhay ay, anong tawag dito? Binyagan ang ginagamit nila ng mga pangalan. Yun. Tapos yung nasa baba, yung Roma, yung pagbati sa kanya, which is the Regnum Omnipotenti Macmamitam Adonai. So, yan siya. Napakaganda ng kwento nito. Isa lang to sa mga kwento na marami kang matututunan kung i-internalize mong mabuti yung karunungan niya. So, yun. May part to. Tapos tuturo ko naman sa inyo yung salita, yung pagkakakamada ng mga salita kung paano natin siya gagamitin. Yun. Muli, si Kuya Pao nyo ng Paul3121 TV. Magandang hapon. God bless.